Good morning, good morning mga idol. Tara, samahan niyo ko, magluto tayo ng binagoongan na baboy, pork binagoongan. Pirito muna natin ang ating talong. Ayan guys, iprito muna tayo ng ating talong. Ayan guys, luto na ang ating talong. Hahanguin muna natin ang ating talong guys. Ayan mga idol. Sunod na natin ang ating baboy. Pirito muna natin siya guys. Ayan sila guys, ang dami ng ating karne. Pirito na natin muna para mas masarap at malasa. Hanggang dito muna idol. At babalikan ko kayo. Ayan mga idol, oh, ayan ang ating pork. Salin muna natin sa isang mangkok. Para tapos gigisa na tayo ng ating sibuyas at bawang. Ayan guys. Ano muna natin sa isang lalagyan ang ating pork. Ayan guys, tayo magigisa muna ng ating sibuyas at bawang. Ayan guys. Lagyan natin ang ating bagoong. Ayan guys, lagyan natin ang ating bagoong. Ayan na ang ating bagoong. Guys, lagyan natin din ating karne. Ayan guys.
Guys, ayan guys, malapit na maluto ang ating pork binagoongan. Lagyan na natin siya ng talong. Ang konti lang nilagay natin ng talong, guys. At hindi sila mahilig. Ayan. Ayaw din nila ng sili. Sausawan ko na lang at saka tayo magsisili. Ayan guys, oh, malapit na. Yummy, yummy, oh. Hanggang dito na lang ating vlog. Hanggang sa muli. Thank you for watching Kuya Pipoy Official. Mega mega love shout out Team Heart. Ayan, goodbye, goodbye. Kainan na!